Hello mga ka-viewers, kain!
twenty-four. Ano daw?
Ganda.
sixty-one.
Ang ganda ng ulam namin mga ka-viewers. O, pas ano ako pa...
Sige, Be, mag-ano ka muna.
Pa-share pa ako ng... Ay, <laughs> pa-share. Pa, paano po ako? Pa-subscribe guys. Thank you so much.
Hindi ako yun. Kala ko ako.
Subscribe na ang aming ulam, tortang ano to? Isda. Anong ano to? Isda.
Dulong.
Dulong.
Yung dilis na ano.
Tapos dilis.
Oh, ayun sa akin.
Yun sa'yo.
Yun yung ano ko.
Kain tayo mga ka-viewers. Sarap.
Anong time na ba? Saglit lang.
Mga ka-viewers, bilisan mo dyan, biubusin ko yung kanin.
Sige na, kumain ka na.
<laughs> Yung aking partner ay busy sa Lazada niya. <laughs> Dumating ang Lazada, kakain na kami. Ano ba yan? Mga ka-viewers, kain po! Uh, welcome ulit sa ating YouTube channel. Higop tayo ng tahong ni Carla. <laughs> Ang ulam ko namin ay car, ano, tahong. Oh. Yum.
Tahong ni Carla.
Tahong ni Carla masarap. Sarap. May kamote pa oh. Merienda mamaya. Hmm.
Kano?
Isdang dulong. Isdang dulong. Ginawang torta ni Missus Mm. Sarap. Sarap guys. Sarap ng isang ano. Isang tahong. Paminsan-minsan. Hindi pwedeng madalas ang tahong.
Isang beses lang.
Nakaka-high blood.
Isang beses sa isang taon.
<laughs> Mm. Masarap ang dulong ikumpara mo sa ano. Sa dilis.
Saan din?
Sa dilis mo sapra.
Sa dilis?
Mm.
Maliliit kasi ang dulong.
Mm.
O, tinan mo sila Anthony Babe. Kung anong ginawa na naman sa kanilang ano.
Snake plant. Snake plant.
Ah, ang dami niyan. Parang hindi nabuhay yung bulaklak nila na ano.
Oo, binagyo siguro.
Tsaka na, nalili, ano, liliman. Kaya na! Ubusin ko to.
Ang lakas ng hangin sa taas. No?
Doon sa C C T V, ang lakas din ng hangin sa set.
Ganun talaga.
Hmm? Mag, mag good morning, good afternoon ka muna.
Nagdasal ka ba bago kumain? No, ako ang magdadasal.
Ano na? Mag ano ka muna. Magulat.
Kain! Kain tayo mga ka-view, mga mi.
Late. Dumating ang Lazada.
Lazada na ano. Yun yung ano ko, lettuce.
Araw-araw may tung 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 Lazada. Diyos ko po.
Bakit nga ba may ganun? Eh kasi pupunta ka pa sa ano, mamamasahe ka pa. Punta ka pa sa S M, di ba?
Asan yung sili?
Mahal. Mahal sa S M. Ididiya na lang, mura-mura. Sa S M magkano ang ano? Ano yung sili, be?
Nawala.
Nagtago na, oh.
<clears throat> Guys, kain tayo. Alas dose trenta na.
Masarap ba sabaw, be?
Mm.
Parang gusto ko kasi na ano, parang lagi akong
Mamaya pag malamig, maalat na naman to.
lagi akong nangingimi. Gusto ko ng sabaw ng ano, ng shell. Yung parang ano, namamanhid ang bibig ko. Nakakaano lang.
Sarap.
Wala kasing ano, ano ba yun, be? Yung shell ang gusto ko sana.
Ayoko na maliliit. Mas gusto ko to.
Gusto mo tahong.
Mm. Sarap ng tao.
Ah. Mm, sili, ang sarap.
Rice, please. Hindi na lang natin one hundred pesos na barya kagabi.
Nasaan?
Nawala.
Saan na wala?
Hindi, nakita ko sa e-bike pa rin.
Ay, nakalimutan kasi natin i-ano, ibayad.
Bin Ayan, binili ko ng dahon.
Mm. Sina, kain na uli. Kumain na kasi yan eh, yun ang ano yun. Hindi nag-aalmusal, diretso tanghalian na sila.
Mga ka-viewers, kain tayo. Enjoy lang kayo sa panonood ah. Huwag kayong mag, huwag kayong mangbabash ah.
No bashing, just, just for fun.
No bashing ah. Just for watching.
Just for ano lang to.
Yung mga hindi pa nag-subscribe, maawa naman kayo, mag-subscribe na kayo.
Wag na, wag na kayong subscribe. Tama na. Dami na namin <laughs> followers.
four hundred.
Dami na namin.
Parang nabawasan ng isa. Di ba four twenty-five na yon?
Mm-mm.
Nabawasan ata isa.
Parang. Huwag kayo mag-unsubscribe mga mi, mga ka-view ha.
Kaya nga.
Eh, paano nyo lang, eh, subscribe nyo lang. Huwag kayo mag-unsubscribe.
Kaya nga ini-unsubscribe nyo lang.
Ang sama yun. Pag yun sinubscribe nyo na, huwag na mag-ano.
I-ano nyo na lang. Huwag nyo na lang i-ano yung notification. At least subscribe sila, no?
Para makatulong kayo sa amin. Ang sarap siya, hindi malansa eh. Kasi ano, inano ko muna eh. Binabad ko to, inano ko sa asin. Ang ayaw ko dito yung parang may bito-bito ka.
Sili, oh. Hindi.
Ito ano, luya.
Luya. Hindi maanghang. Maanghang pa ang luya.
Ano? Sarap nga luya.
Mas maanghang pa ang luya sa sili. Hindi maanghang ang sili na to.
Paano hindi na yata fresh? Bakit may tahong na maputla, be?
Ay kinabahan yun.
Mayroon naman tahong na mapula. Katahong ng gurang yata ito. <laughs> Yung mapula, yung ano, ano bata-bata.
Yung maputla na matandang tahong na. Diba, habi na. <laughs>
Parang over, over ano na.
Luyos na kumbaga. Diba? Pag matanda, luyos na rin.
Mm. Kakatuwa naman itong tahong na to.
Hmm.
Ibig okay ko sana to, kaya lang sabi ko gusto ko ng sabaw. Hindi na tayo nagsasabaw.
Bagay ang luya talaga dito, no? Maganda yung tang, lagyan ng tanglad. Hindi mo nilagyan. Be? Hmm. Lemongrass.
Ayoko. Over na yun.
Hmm. Sarap yun.
Mm. Nangunguha ka ng kanin, be. Kita ka sa video.
Ang sarap.
Dapat talaga huwag magpa-parking kung saan-saan ba.
Hmm.
Baka iniwan yung sasakyan na yun.
May kinarga na ng motor eh.
Mm. Nandun sila?
Mga tao nga dun sa tabing kalsada ay mga nag-uusyoso.
Mm.
Tapos pagbalik ko, diyan sa may Phoenix nga, nakita ko nakapadlock yung isang kotse bagong-bago.
Mm. Nag-parking yun nang wala sa oras.
Mm. Doon, kakalagay lang, nilagay nung taga munisipyo yung ano, yung tawag doon, enforcer.
Yung, mm.
Tapos may police.
Kaya kayo mga kabyo, huwag kayong magpa-parking kung saan-saan. Kasi pinapadlock nila ang sasakyan.
Kahit dito sa Gentry ngayon, nagpapadlock na naman sasakyan. Illegal parking. Naku, sa susunod, papasok na ng mga subdivision.
Maganda nga yun. Hindi ang nangyari yun kasi ano, wala silang paparkingan.
Maglaro, uupa ka ng ang parkingan mo.
So ano, malayo.
Ah, no choice ka.
Ang laki, be, oh. Ay! Ang laki. Sa'yo na yung malaki.
Ako na, dami na oh. twenty mahigit na.
Tama na, be. Kasi nakakaano to. Isang kilo lang yun. one hundred plus.
Mamaya ulit. Gabi.
Mura kasi ang tahong.
Sarap guys. Ang sarap nito oh. Ako dalawa na ako nito be.
Lalo na kanina malutong.
Sarap ng dulong. Hmm?
Ayoko. Ayun, ang sarap. Ano lang masasabi ko, masarap. Ulam natin yan, be.
Kasi hindi siya, wala kang mga ano nguya-nguya na ma, masapra.
Mamaya. Kasi, malambot.
Hmm.
Ito nga yung kinikilaw, yung... Ah, hindi. Yung malaki pala yun na dilis.
Hindi.
Sarap, no?
Sarap eh.
Tapos na siya. Iniwan na ako. Kain po. Hindi pa kumakain. Higop ako ng sabaw. Higop tayo ng sabaw.
Tapos, mag-dessert tayo ng saging na saba. <laughs> May saging ako doon. Ano, pero gusto ko to. Saba.
Mm-mm. Tinira ko na yan dyan. Naprito pa dyan.
Tigas na yon ito. Sarap ng saba, guys.
Yung kamote, we, oh.
Mamaya. Sabi ko mamaya merienda hapon.
Masarap yun. Ay, wala akong ano kanina. Kala ko, ano, niluto ko na. So, that's it. Tapos na tayong kumain. Mm. Puro sili din ang niluto ni ano. Yung vlogger.
Bicol.
Ayoko niyan. Pati buto. Dapat inalis nila yung buto. So, ayan. Tapos na tayong kumain.
Hmm. Ah, viewers, salamat sa panonood. Ang ulam namin tahong, ang sarap. Try nyo! Siguradong maubos nyo isang planggana ng kanin. <laughs> Salamat sa panonood mga ka-viewers. Bye-bye po. God bless you all. Thank you for watching. Please subscribe. Bye-bye po.